Inubos na talaga yung tanim ko. Wala talaga akong magagawa. Pinagbubunot niya doon yung mga... Sige. Matulog ka ulit. Oo, mamaya na lang. Sige, bye-bye.
Siging amoy sa bayag, uy. Sige.
May pamunas dito kayong aso na yan. Ano ata yan? May mata. Aso. Ang sarap ng palabok na ba, no? Pag umaga, bilhan mo. Hello. Hello, Maggie. Hello. Mamaya punas ka. Ang tawag mo, ta man ikaw, uy. Mamaya, kung pupunas ka, mayroong pamunas dito, basahin natin. Punas ka mamaya.
Appear. Give me five. <laughs> Yung isa nandun, guys. Mickey! Mickey! Mickey!
Hello ka, Mickey.
Si Maggie.
Hindi ka pwede di kumain ito kasi may ano to. Bawal kayo.
Bawal tayo nun. Ay, dito ako. Nagduga man ang iya ko, day ka.
Yay. Huwag ka umupo dyan. Kay duga ka pala, yay. Maggie.
Galing.
Punasan mo nga ito mamaya, guys.
Hindi ko mabiro, guys. Mga ano, maselan. Yung isa nandun, nasa sulok.
Hindi naman, mabait naman yan. Dapat papakita mo sila. Si Mickey.
Come here. Here.
Mickey. Ba't umaatras ka? Halika.
Takot eh, nahiya pa eh.
Iya pa mamaya tingnan mo.
Ano sila guys? Sensitive. No? Hindi mo basta-basta malalapitan kung hindi ka pa kilala.
Hindi ka kilala.
So itong isa, itong brown, si Maggie. Feel ko ano siya, intrimitida. Ano siya, silapit kagad. Chismosa.
Pero yung isa, hindi.
Babae yun, yung brown. Yung white, yun, lalaki yun. Magkapatid yan sila. Yun, feeling ano siya, yung ano, kailangan wag mong biglain kasi pag binigla mo, yari ka, nakakatakot.
Takot pa siya pag ano. Ah, yari ka.
Yan.
Picturean ko itong mga pinamili ko.
Chow chow yun mga yan.
Ciao, ciao! Wala naman.
Picture natin yung isa.
Picturean mo yung isa na kaiga. Mickey yun, Mickey, tawagin mo.
Det. Ayan o. Itong isa. Ki.
Picture mo sila pa isa-isa.
Miki. Ayan. Eh.
Oy, Mickey.
Ayaw niya talaga.
Mickey. Ah.
Ayaw niyang ano siya.
Huwag kang ano, Mickey, ha? Huwag kang ipal. Hoy.
Hmm?
Huwag kang lalapit ka baka karabin.
<laughs> Gagalit siya. Ayaw niyang pinipicturan siya.
Napicturean mo hindi?
Hindi nga eh.
Huwag malapit, isum mo lang. Kami na lang ni Maggie. Ayan, Maggie, may trap po tayo dito. Hindi, muta ka man di. Uy, Ginoo ko. Ano ba yan?
Si Mrs. Baka sabihin niyo kung sinong kasama ko.
Hello.
Si Mrs. ang kasama ko. Ayan oh. May napansin ako guys. Parang kamukha ni Mrs. si Maggie ah.
Uy!
<laughs>
Saan yung pamunas na dala ko?
Ge.
Si Tintin naman, iniwan na naman. Tapon na natin. Picturean ko doon sa ano yung mga dala ko kasi ano.
<laughs>
Mickey! Oy, ngurog-ngurog na yawa nga.
Tara! Dito tayo.
Ang ano mo naman, ang choosy mo naman.
Mas Maselan siya, yung puti. Si Mickey. High blood. High blood, no? Ito naman siya. Uy. Ang ganda-ganda ni Maggie, no? Gustong-gusto niya yung kakantahan siya ng happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Ay.
Happy birthday, Ma Mickey.
Yan. Pag kahit pangalawang araw pa lang namin na magkita, no? Vibes na kami. Ayan, guys. Mamaya ay ano natin yung isa. Vibes din natin yung isa.